Yan, linis lang nila yung kanal dito, pero yung mga hose pinamputol pa. Pwede naman linisin na hindi na kailangan magputol ng hose. Ayan, tumatagas yung tubig ko dito. Walang ano. Tapos yung pinagkahirap-hirapan dito, ayan, no. Sinira na. Butas-butas na. Yung pinaghirapan namin dito na ayusin para sa mga dumadaan.
Hello.
Hindi lang naman si Kap ang gumastos dyan eh. Lahat kami gumastos dito, mga gumawa. Butas-butas na. Pa, yan yung mga naging kalsada ngayon. Gagawin ko ngayon ito para wala akong tubig. Paano ko gagawin yung tubig na sa pinakadulo, pinutol pa.
Na, madam, madam muna.
May ratio sila, di ba? Putulin nila, tapos iiwanan na ganito. Walang tubig yung tao. Ay, pandadaanan ng mga sasakyan dito, ng mga tao, butas na. Kailangan ko tanggalin yung ito para lang maayos yung hose ko. Kasi sinira ng mga nagsira ng patwalk, hindi naman binalik na maayos. Napakalayo, nasa ilalim.
Naglinis lang sila ng ano, ng kanal. Pinutol yung mga hose na nasa loob. Diba? Tapos iiwanan nilang nakabukas ngayon. Grabe itong mga tao dito pahirap.
Oh, madam madam.
Parang wala mga isip eh.
Anong madam-madam damin?
Paano hindi ka madamdamin ito? Tingnan mo naman. Naglinis lang sila ng kanal. Pinutol yung mga hose dito. Ang mahal ng hose na yan. Ang hirap idugtong yan pag walang kuryente. Oh.
Hala!
Tingnan mo hose ko.
Sino ba nagpanglinis?
Eh sino pa sila dyan ng mga ano?
Ayan ang mahirap sa kanila eh.
Binigyan ko ng pandugtong. Tingnan mo. Aywan ko kung kanino tong isa. Ayun sa akin oh. Sumisirit pa din. Binigyan ko ng pandugtong. Hindi naman nadugtong. Kaya kailangan ayusin ko kasi walang pumapasok sa bahay na tubig.
Buti nga lang nandyan din sa atin eh, sa ilalim eh.
Wala akong tubig eh. Mga tao ko doon. Ngiyaw-ngiyaw yung walang tubig. Nga baho na kami doon sa kubita.
Yun, may natusok na naman.
Uy, patay. May natusok pa yata ako isa.
Oo.
May hose pa pala nakabound dito. Kay Toto yata to.
May puti. Kulay blue yung amin.
Ha?
Kulay blue.
Kaya pala ang hirap punukin. Baka kay Toto to. Di ba? Ang dami na operation nila. Kasi antes na...
Hindi tatay, hindi. Makadaan ba motor? Hindi na.
Hindi.
Ha?
Dito, bababa, gigili dito.
Ah.
At nadali ko pa yata itong isa dito kay Toto yata to.
Oo. Ay, mahugot na. Hindi na mahugot na yung bakal.
Kila Ami to. Yung tubig na to na sa ibabaw, kila Ami to.
Hmm. Andyan din sa akin.
Kasi na daan.
Ang dami ako. Ay, kare-kare pa tong apuga na ito muna. Ow! Na. Saan na yun?
Diba, nakadali pa ako ng isang hose. Diba, mas malaki ngayon ang gagastusin kasi pinutol yung hose ko. Ngayon, yung hose yata ito nila Ami at saka nila Toto to, nadali ko din. Nasa ibabaw pala, nakalimutan ko. Malalaglag ka ngayon dyan. Nilagyan-lagyan lang nila dyan. Pag dumaan yung motor, lulubog din kasi ito lang nilagay. Wala na kami dadaanan dyan na maayos.
Diba?
Ano siya, primer?
Diba ang ginawa nila? Pang presyo.
Sayang.
Diba po? Ginastusan namin yan. Hindi lang sikap ang ano dyan. Teka nga.
Primer, primer pa eh.
Yung kinakalkal mo dyan, Ate Che.
Ha?
Yung nire-repair mo dyan.
Yung hose ko, pinutol nila. Naglinis lang ng kanal.
Aroy!
Tapos ayun, nakadali ako ng isang hose ng kaibabaw.
Sa'yo yung putol.
Oh, dalawang pinutol. Ayun na sa akin, no. Hindi ko maayos kung hindi ko magsilsil dito.
Ay, oo.
Oh, nasa ilalim. Ngayon, nadali ko ngayon isang hose dito. Oh, sisirit yan pag ginata ko yan.
Ado.
Kila Ami yan. Alam ko kay Toto at kay Ami. Ayan, oh, yung hose na yan. Nadali ko.
Dapat sila ang
Naputol mo sa amin, Ate Che?
Ayan, oh, napako ko nga eh.
Sino bang nag, ano niya, nagbuta,
May ano ka ba doon? May guma ka doon?
Wala. Sa amin ba yan, Ate Che?
Hindi ko alam kung sa'yo, kung kay, ano, kay tito mo.
Ay, yung may itim, sa'yo yan.
Bubukas ka ba? Ay, sumirit.
Yung may, ay, sumirit na nga.
Ay, laman eh.
Hala.
Grabe ang presyo ng mga tao na to. O yan, sumirit yung hose dyan. Nadali ko rin kasi ang hose ko ay nasa ilalim. Kaya kailangan ko magsilsil yan, no? Nasa ilalim, hindi ko maayos-ayos kasi hindi ko madukot. So ayan, may nadisgrasya akong hose dito. Kaya yan, ayusin ko pa yan. Diba? Grabe ang presyo nila.
Dapat sila ang nag-ano niya.
Inaayos ko nga, bumili na nga ako ng ano, sumisirit pa rin, walang pumapasok na tubig sa akin.
Ayun lang.
Kasi nagsilsil ako dito, nakalimutan ko pala nasa ibabaw pala yung, kung hindi to kay Boyser, kay, ano to, kay Ami, ay kay Toto. Sa'yo yan, bubukas ka.
Oo.
Bubukas ka, nagpatay ka. Hindi to sa'yo, dati may tubig na nang binuksan ko eh. Pahingi nga ako dun, ano, Ron, guma.
Wala kaming guma, Ate Che.
Baka may guma dun. Sabihin mo si mama mo mayroon yun. Hindi ko alam to sa inyo to, kay Boyser o kaya kay papa mo. Ay kay lolo mo.
Ayun na sila, yung putol na yun sa inyo.
Ayun, oh, may ito kay ano to eh. Yung isa na to. Kay Dayan, kay Purok. Kay ano to, baka kay ano to, kay lolo mo. Tingnan mo nga. Kay lolo mo, tingnan mo. Ha? Nakabukas yun. Patayin mo muna, be. Para makagawa ko.
Tumagos pala, oh, lalim pala ng pagkabaon. Kadikit-dikit pala yung mga hose dito. Ito ano tong hose ko nasa ilalim eh. Pahirapan naman tong mga tao na to dito. Presyo. Yan oh. Ko alam kung kay Toto o kay Boy Sir yan nasira ko. Sagi, nasa ibabaw ng hose ko din eh. Kalimutan ko, nasa ibabaw pala yung mga hose nila.